O, ba't nandyan yan?
Beautiful girl,
Diyan yan?
Yan.
Mm. Ito. Ito, saan to? Ito, yan. Ang galing ah.
Beautiful girl, no, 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 beautiful girl.
Oh, saan mo nalagay yan?
Ito yun.
Baliktad!
Baliktad eh.
Dito?
Baliktad!
Ganito?
Yan.
Tama.
Yung isa, lagay mo dyan sa white.
Ito?
Oo.
Yun.
Tapos yan, ipalit mo doon. Yan, ipalit mo doon.
Ito?
Oo.
Dito?
Sa kabila.
Yan, ipalit mo doon. Sa kabila. Ayun na yung horse. Lagay mo sa kapat...
Namo nga, pare sila.
Katabi ng rook.
Huwag ka maingay.
Sa kat...
Sabi ng look.
Katabi ng rook.
Tayo mo.